Uh, nandito na naman tayo sa dalampasigan kung saan uh, makikita natin yung way of uh, pagkuha ng isda ng mga fishermen dito po sa baybayin, sa baybay. So ayan, uh, malapit na nilang makuha yung isda. Ipapakita ko po sa inyo kung uh, ano paano yung ginagawa nila bukod doon sa sa may ano sa may bangka. Ayan. Kanina pa sila naghihilaan diyan sa likod ko. Wait lang. Ayan, samahan niyo po akong muli. Uh, tuklasin natin kung sana marami silang nahuling isda. Ayan. Ayan, uh, kanina pa sila hila ng hila. Hinihila pala na yung net. Kasi sa gitna niyan may isda. Ayan. Kanina pa silang hila ng hila. Ayan. Marami pong uh, humihila. Oh, di ba? Dito tayo sa baybayin. Yan yung mga magigiting nating ano, mangingisda. Yan. Ang hirap pala kunin ng isda dito. Tapos uh, babaratin lang natin sa market. Ayan, natunghayan ko po kung paano sila maghirap para sa isdang ito. Ayan, di ba? Ang daming uh, tao dito sa dalampasigan. And uh, it took an hour. Hila-hila nila yan. O, di ba? Pakadami. Hopefully, sana naman is madami silang huli. Ayan. Di ba? Ang hirap pala kunin yung ganyan, no? Ayan yung net. Hihila-hilain lang nila. And then yung gitna. Ayan yung gitna. Yung mga naglalangoy naman. Ayun. Ayan. Go, Mai! <laughs> Kunwari, ano, tumutulong siya pero lumalangoy po yan. Ayan na, malapit na. Sana maraming uh, huli. Titingnan natin. Ganito po yung uh, pagkuha nila ng isda. Parang paikot yung net. Sa gitna kanina. Tapos hinihila-hila nila. Ang dami pong nagtutulungan para mahila yung ano, net. Yan. Diba? Malapit na. Magkakasalubong na sila. Magsasalubong. So, malapit na po tayo. Sana madami, madaming makuha. Yan. Oh. Tingnan nyo naman yung hirap nila. Ang hirap nilang ano, maghuli ng isda. Salamat po sa mga fishermen natin na nagtsatsaga na makahuli ng isda para tayo ay may makain sa market at may mabili. Yan. O, di ba? Ang dami. Hanggang ngayon wala pa ako nakikitang isda. Pero sabi nila nasa may gitna daw. Yan, titingnan natin. Malapit na. Sana naman madami. Go, go, go! Akong taga-cheer nyo. <laughs> Taga-cheer.
Ayan. O, di ba? Hindi nila alintana ang init. Hila pa more. Gaano kabigat yung ano, uh, yung hinihila nila para sa isda? Ano tang, may nakuha kayo? May nakuha kayo? Wala? Ha? Pero yung ganun, mayroon? Sana mayroon. Ayan, kahit ano, konti lang. Ayan na po, malapit na. Hi, Mai Mai, na nagsuswimming. Nako. <laughs> Oy. Ayan, oh, di ba? Malapit na, malapit na. Ayan po yung mga nandyan, yung mga naglalangoy. Kinukuha nila yung mga hindi naka uh, pasok sa net. Sila naman yung kumukuha at tumuhuli. O, di ba? Ang galing nila, ang galing nilang mangkuha ng isda. Ayan po, oh. Nagsalubong na yung dalawang lubid. Inila nila both side. Para dyan sa gitna na yan. Oy! Dito na sila magtatagpo-tagpo para sa ma maraming isda at biyaya ng dagat. Ayan. Yung kahapon is uh, by bangka. Pero ngayon ito, hila-hila din pala. Hila-hila! Paraan ng pangingisda. Ayan po yung naglangoy. <laughs> Pero nakihila din siya.
Kunin mo lang cellphone, bigyan mo ako.
Ah, sige. Ayan po, may nakuha na sila. Yung isda na yun is uh, barako, barakuda. Yung mahabang isda, yung parang, ano, espada kung tawagin dito. Oh. Dami nilang huli. Ayan. Ayan na, nagtagpo na, malapit na. Sana marami. Ayan. Ito naman, yung, ito si Kuya. Uh, dito sila sa may bandang gilid, nag-aabang ng mga isda. May, may net din sila. So, ayan. Napakarami pala nitong kailangan, ano, tagahila. Kasi, ayan, oh. Oh. Diba? Go, go, go! Ayan na. Hila pa more. Malapit na. Magtatagpo na sila.
Patayo sa akin na, mga mga baba konti. Tapos mairas mo.
Ayan. Oh. Ayan na, ayan na. Cheer na natin. Makikihila din daw si Maymay. Ayan, oh. Malapit na. Ayan, nagtagpo na sila. Ang dami nilang ano. Ang dami nilang uh, tagahila. Ayan na yung tubig. Napakalakas na din. Ito po yung mga nagsipaglangoy. Ayan. Oh.
Lumalakas ang agos ng tubig. Ayan. Mabigat din yan. Tinatry ko kanina ng ano. Tinatry kong hilain. Kaya lang, ah, uh, mabigat. Hindi kaya. Ayan. Kuya, kumusta yung ano, huli mo? Kumusta yung huli mo?
Dalawang piraso.
Dalawa lang. Okay na yan. Ayan. Ayan na po. Nakikita natin yung huli nila. Nakikita na natin. Nagsisigawan sila kasi ah, sa haba-haba ng hilahan. Ayan na. Nakita na nila yung uh, yung dami. Sana madami. Na, pati ako na-excite. Ayan. Ganyan po sila maghuli ng isda. Ayun. Marami nga. Ayun oh. Madami silang nahuli. Yarn. Ayan, nagkakagulo sila. Excited sila sa isda. Ayan po yung huli nila. Nakita na natin. Ayun! Ang dami! Mga, ang tawag po dyan na isda is uh, espada. Espada, espada. Yarn. O, diba? Tuwang-tuwa sila. Ito naman po yung mga nagsipaglangoy. Yan. Mga masipag nating mga naglangoy. Maraming nahuli sila. Ayan. O, diba? Ang galing nila. Ang galing. <laughs> Ang dami nilang nakuha. Yehey! Sulit ang pagod! Oh. Tuwang-tuwa sila ngayon. Sulit yung pagod. Ang daming nakuha. Ayun. Kumusta po ang ano? Puntahan ko. <laughs> Ayan. Tuwang-tuwa sila sa kanilang mga nahuli. Apakadami din pala. Ito, tingnan natin. Ayun oh. Fresh na fresh po yan. Sa dagat. After one hour kakahila, ito na yung kanilang uh, mga nakuha. O, diba? Astig. Buhay na buhay pa. Parang ang sarap nito, ano. Yan o. Matamis-tamis pa yan ihawin. Uy.
Uh, thank you so much sa mga nanood at uh, natunghayan natin yung mga paghila-hila nila ng uh, itong fish net at ito yung mga nahuli nila. After one hour siguro bago nakuha to. Ah, nakita natin yung mga paghihirap ng mga fisherman at mga karatig dito ng mga kwan. Hindi lang po ah, lalaki, pati mga babae, mga anak, nakipaghila na din. Napakasaya naman nila. So, ah, thank you so much sa mga magigiting nating ah, fishermen na naghihirap para magkaroon tayo ng isda. Ah, thank you so much, everybody!
Dito.